Tips! Ito, bumili ako ng kalahating kilo ng munggo. Hinugasan ko na yan ng maigi. Pagkatapos kong hugasan ay nilamas ko sa asin at ayan, binabaran ko ng tubig. Ito, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan, ilagay na natin yan. Itong munggo na to ay marami ito, di ba? Kalahating kilo. Hindi naman namin ito maubos ng luto kaagad. Sa isang lutuan lang. Pero lutuin ko ito ng lahatin ko ito para makatipid tayo sa energy at time. Ubusin natin ang luto ito. Tapos, pag naluto na ito ay atin itong i-divide-divide. Mga, ano siguro to, apat na beses lutuin. Tapos, ilagay natin sa freezer para madali natin itong maluto na. Kahit anytime na gusto natin ay mayroon tayong nakastock dyan na munggo na luto na ay anuhin na lang para mabilis. Ilulutuin na lang, gugulayin na lang, o, di ba? Yan ang aking tipid tip ngayon. Na ang munggo, pakukuluan natin yan hanggang sa maluto siya. Mabilis na lang yan maluto kasi nababad na siya ng matagal, mga alas 3 pa kanina, ngayon ay 9 o'clock na. Kaya naano na ang balat niyan, lumambot na, kaya mabilis na lang yan maluto. Ito na ang munggo na nilaga natin. Ayan, luto na yan. Ang gagawin na lang natin dyan ay ilagay sa plastic. Ito plastic na lagayan ng ice. Pasok natin ito sa plastic. Para ma-divide-divide na siya ng yung ano lang sa tama lang sa isang lutuan, sa isang kainan. Anim na ano ito, naluto o apat o anim ganun. Ito na.